Uy, matindi to! May half Pinoy, half British pala tayong pambato. Akala ko ba beginner pa lang to? Bakit parang veterano gumalaw? Ultimo si Pacquiao, na-recognize niya ang potensyal ng batang ito. Grabe! Malaman-laman ko, may potensyal pala to maging gold medalist sana sa Olympics dati. Ba't kaya hindi pinasabak? Tila successful ang mga kababayan nating mga Pinay na tirador ng mga AFAM dahil nagkalat na ang lahi natin san mang lupalop ng mundo. Alam mo naman ang mga Pinay ay magaganda, kaya target lock dyan ang mga AFAM. At ito nga, nagkalat na sa United Kingdom ang mga lahing Pinoy. At sakto, may isang batang Pinoy-British ang namulat sa larong boxing. Unti-unting gumagawa ito ng pangalan at inaabangan doon. Alam naman natin na pangatlo ang United Kingdom kung usapang dami ng boxing fans. Siyempre nangunguna at pumapangalawa ang U S at Mexico. May impresibong record to mga kababayan na nine wins, zero losses at five knockouts. Magdadalawang taon pa lang to nang mag-professional ha. Technical, walang patawad sa kalaban at eksplosibo. Kaya exciting panoorin. Hindi mo mahalatang beginner eh kasi nandoon na ang footwork, balanse ng opensa at depensa, pati disiplina o pagiging kalmado sa bawat rounds. Oh, kita nyo ba ang depensang yon? Isa to sa talagang may future maging world champion na Pinoy. Dagdag ko lang mga kababayan, dahil hindi siya na-absorb dati para irepresenta ang bansang England sa Paris Olympics, pinupush pa nga dati na maging parte siya ng Olympic boxing team ng Pilipinas. Cebuana ang nanay nito. Gusto rin niyang mapabilang. Sa katunayan, willing pa nga siyang isacrifice ang isang professional fight niya para lang lumaban para sa bayan. Naging parte to ng training with Philippine Olympic Squad sa bulubundukin ng Baguio. Ngunit hindi siya nakatanggap ng final call para sumabak sa naturang patimpalak. Mabait ang batang ito. Halatang pinalaki ng magulang niya ng maayos. Si Pacquiao pa nga mismo ang nakapansin sa boksingerong to. Akalain mo yon? Mga kababayan, baka sabihin nyo, tinutulonggis ko kayo. Aba, kaya nag-effort ako para ipaskil dito ang video clip at kinumpirma mismo ng kababayan nating boksingero na si Pacquiao mismo ang nag-message sa kanya.
I saw Manny Pacquiao was like the thumbnail, so I'm thinking, oh God. Clicked on it, and he, he was he obviously saw that he saw the message, said, oh, like, wishing you all the best and everything else. So I thought, oh my God, I can't I can't believe what's just happened.
Kilala ang British boxing sa kanilang pagiging outboxer o yung tipong papitik-pitik lang para pumuntos. Eh ito, ibahin nyo. Kasi dala-dala niya ang lakas ng Pilipinong boksingero. Dangerous combination yan mga kababayan at sinyalis yan na matalino ang isang fighter.
Para mapatunayan ko sa inyo, tara ating panoorin ang tatlong latest knockouts nito mga kababayan para kayo mismo ang makapanood kung gaano kabagsik itong dugong Pinoy.
Glenn is now Maureen, hoping to come along.
Okay, Tom Welland versus Darwin Martinez, Pilipinas kontra Nicaragua.
To try to challenge a fighter who's going to come forward and throw just like that.
More problems than he hasn't seen before. That's a real statement.
Ito solid na bakbakan to, parehong magaling, parehong solid, up and coming, tsaka may potensyal yung dalawa.
Martinez lasted four against Bill only twenty years of age.
Ito unahin natin.
From Welland.
Di bali may dalawang laban pa si Tom Welland na twenty twenty-five.
That sharp, especially when Martinez with the packs edge, to make sure he takes his feet out.
Tatalakayin din natin yon.
It's interesting to see Welland
Umpisa pa lang, bumbahan na kagad. Oh, grabe yung mga patama na yon.
from Managua in Nicaragua.
See, for Welland, it's about getting that balance right. About trying to be a step on the outside.
Tom Welland fighting in white trunks while Martinez fighting in white with red trunks.
The right hook landed there from Martinez. Welland wanted this, wanted the challenge, wanted this.
And over the top there, Welland.
Maganda yung left hook ng Pinoy eh. Tsaka yung jab niya solid.
That right hand is a over the top of that lower left hand there.
Pero yung kalaban magaling din eh. Hmm, grabe, lumalagabog yung suntok eh.
His hands full here, right hand.
Dinig na dinig sa buong venue.
Good footwork there from Martinez, skipping all distance.
Round one pa lang to, sobrang competitive, sobrang init. Round two tayo.
Two, remember, of the schedule four and over four. Can't make two men throwing that jab to the body in this second round.
Hmm, good job. Double jab yon.
Yeah, a little, little feint with the feet there from Welland before he let that jab go. And that's you've got to try to disguise your work a little bit more.
Napaka-snap, napakalutong ng jab nito ni Welland. Uy, na-counter siya ng right straight doon.
That lean back, an inch or two on that right hand when he throws it.
Hmm, good body.
Lean back.
Solid, solid yung laban na to ah, so far. Bang! Good left hook.
Martinez missing hard, and Welland made him pay with a left hook, and now makes him take a backward step.
Isa sa weapon talaga nito ni Tom Welland, pang knockout puncher niya, is yung ano niya, check hook.
You take a step back.
Uy! Tinamaan ng left hook. Grabe.
Martinez, though,
Talbog si kababayan doon ah.
speculative left hook that landed.
Do that when you, when you step back and look at pivot.
Magaling yung kalaban pre.
Oh, good shot there from Welland.
Talagang athletic din.
When you look at that shot,
Isa sa, uy! Tinamaan ng check hook, Brad! Yan na nga ba sinasabi ko?
Martinez, though,
Check hook sabay right straight. Isa yan sa weapon ni Tom Welland.
that, but Welland now with a sense of his nostrils, a dramatic stoppage on terrestrial television in front of him, left to the body from Welland.
Naku, binanata na. Mukhang ito na yon. Bang! Uy! Tinamaan na. Uy! Gewang-gewang! Naku, napaluhod. Ayun lang.
Explodes into life.
Grabe ang lakas ng Pinoy na to.
Amy Pugh fifty seconds to go in the round.
May gantong Pinoy pala. Pinoy-British.
Here comes Welland again. A nightmare for Darwin Martinez.
Magaling yung kalaban niya. Ayun, tinamaan ng right straight.
Hand.
Grabe, ayaw tigilan, no?
Punches now.
Akala mo pating na nakaamoy ng dugo eh. Bang! Wow, grabe. Knockout. Ang lakas ng Pinoy na to.
The winner from England, still undefeated as a professional boxer, Atomic Tom Welland.
Iba-iba to. Matindi. Tom Welland alias Atomic.
Experience for him tonight, but after the the weigh-in shenanigans, alteration and a spur, Barry, you've seen plenty of him.
Atomic Bomb. Ganun kalupit to. Okay, ito naman laban ni Tom Welland versus Michael Ramabeletsa ng bansang Wakanda.
To get you out today, still looking to, you know, to make you feel the pain.
Philippines versus Wakanda.
Solano fight last April was a real kind of important turning point into uh, for all of his opponents have hit the deck one way or another.
Okay? Magaling din itong kalaban niya eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo na twenty twenty-five laban niya.
Good to have an experience like that relatively early, isn't it? Afternoon, and you don't want to get fighters feelers on to realise required times.
Hmm? Makita mo talaga yung ano niya eh, yung fundamentals niya andun, technical maglaro eh. Tsaka may knockout power. Ito yung nasa kanya na yung ano, recipe ng pagiging future superstar.
But look at he's going to have to fight isn't he?
But a nice good first round here for Welland.
Hmm? Lakas no?
Nice good start, controlled, picking his punches really well, and
Grabe yung body shot na yun. Tsaka hindi siya ano, repetitive yung suntok niya eh. Paiba-iba eh. Body, ulo, hook, di ba? Overhand.
And his wins over Farias, and last time up against uh, uh, Darwin Martinez, council punch as well.
Tsaka magaling mag-jab. Kalmado lang eh, di ba? Good way distansya, kinakapa yung kalaban.
And kind of drew the lead that, that set up the knockdown. So he's learning
Mautak, mautak maglaro to.
just see the, the feet.
Magaling.
The feet are everything in sport, and and can't get close to the target to make it work.
Mm, good straight. Ganda ng counter na yon.
It's a waste of time, but it gives you good.
when he's in and around range.
Tsaka ano, magaling siya mag-catch.
Together, Andy knows.
Catch and shoot, di ba?
At the start of the round, interestingly, Ramabeletsa came out
Naka-catch niya yung ano eh, yung jab ng kalaban sabay ka-counter niya. Yun, tinamaan ng one two.
that he can afford to allow Welland to with a decent combination there, but did manage to really well.
Grabe yun.
So, as I was saying, Ramabeletsa is very experienced.
Matindi tong Pinoy na to. Ito yung kaabang-abang.
He's you know, down the stretch been
Di ba? Ito yung dapat makilala ng buong Pilipinas.
fighters who really, really early if he can get it.
Tom Welland, Pinoy British knockout artist.
And if he is to get it, then you'd imagine it
Kasalukuyang nasa United Kingdom. Sa katunayan mga kababayan, sikat to doon eh.
could feels has to step in if it's going to come.
Sikat na to doon. Pwede ba ako makahingi ng pabor sa inyo mga kababayan? Paki-like ang videong ito para mas gumanda ang algorithm natin at maraming kababayan pa
Balboa
Why he could potentially be a star.
natin ang makakapanood.
Oh, good left hook.
got him. Did he get him off balance or did he wobble him?
Bang! Grabe yung body na yun. Walang kalatoy-latoy yung kalaban mga kababayan.
Goes after him.
It's the shot. He's, he's an unsteady leg.
Oo!
And goes after him again.
Buti lang, save by the bell.
Wicked right hand. Fellow will no doubt inspire a whole generation moving off the eleven second from
Wasak sana. Bang! Grabe yung mga left hook niya talaga pre.
And he punched right up to the end of the round, didn't he? Right up until the bell, and that's a really good habit to get into. I know when you're having success, of course, you can see it as he walked back to the corner. And as it landed, it felt like the end of the round was and just let
Sobrang athletic niya eh. Mabilis eh. Mabilis gumalaw.
out of the start of this round to, to infer, suggest, stay.
Itong kalaban niya, si Ramabeletsa ng bansang Wakanda.
Pressure straight away to uh, you haven't got me to keep that concentration level and not deter.
Veterano to mga kababayan. Pero tingnan niyo yung mukha, nilamog ng suntok.
Throws a punch. Welland's don't get a slip, dip and slide, and then react.
Nagmukha na siyang si McDonald eh. Di ba yung McDonald na ano, naka-makeup?
And the oh, right hand.
It'll look.
Almost, almost caught with a counter, but he clocks Ramabeletsa with a right hand.
Kaliwat kanan yung ano eh. Pula na eh, kahit itim yan, kita mo yung bugbog eh. Mm, di ba?
In purchase getting through.
Grabe itong Pinoy na to.
Oh, it's nice. I see that.
But Not necessarily renowned as a big puncher. He's been forced to fight here.
If he's going to have a say, be competitive, then he's got to try and sneak Tom Welland and do his.
Sobrang explosive talaga nitong Tom Welland na to. Talagang Pinoy eh, may lahing boksingero. Taga Cebu to ah. Gaya ng sabi ko. Hmm? Grabe no? Highlights tayo. Bang!
Being pushed back
Okay, round four tayo mga kababayan ha. Hmm? Jab pa lang eh.
the level, just, just.
Talagang snap yung ulo eh.
Find everything he knows.
Talsik.
But he has been rocked back with these punches. Even that jab previously had him looking a little disorientated.
Kinakapa niya, o di ba?
And Rama Beleza is trying to lean back on that the way than he actually is.
Tinamaan si kabayan doon. Hmm? Shoulder roll yun ah.
The second half of the round, I think that things are patience because Ramabeleza now right on.
Malupit din eh. Hmm, grabe, bumana to.
Far tonight.
But we talk about tech all in unison. You watch when Welland, when he, when he really commits to the right hand or the or the back, his body really turns.
Tom Welland is fighting aggressively, trying to knock out Michael Ramabeleza.
It's just so quick, but it's perfect.
There's the right hand again.
Bang! Grabe yung Welland pre.
Another lovely little body shot, wicked left hook coming through.
Nakakatakot. Grabe tong dugong Cebuano na to.
And also the radar.
Bisaya. Talagang matindi.
Oh,
In their in their make in their build up.
Grabe, round five tayo.
Cognizant of defense's prospects, and this is a young man who is getting into
How do you hold him back?
Oh, grabe yung left hook niya, no?
A few a few levels right now.
Magaling siya mag-counter, magaling siyang pumasok ng mga opensa in between ng opensa ng kalaban.
Let's uh, a couple of times, but previous round, although he did well on top Ed Welland, right?
issues like this. I try and put myself in the other uh, the other fighter's minds.
Nakakalusot sa depensa nila eh. Tsaka malakas, malakas talaga.
And if you're Ramabelletsa, well, he's just been hit with a left hook there.
Hindi siya suntok na walang kalatoy-latoy. Alam mo yung suntok na walang lakas.
The speed, the blurring speed, another left hand goes through with it.
Ito, meron talaga eh. Kaya nga tinawag na atomic to.
You're Ramabelletsa, proud man. You want to winning seems perhaps far-reached, far-fetched at this stage.
Literal na atomic bomb. Pagtatamaan sa mukha yung kalaban. Hmm? Wala na eh. Nilamog ng suntok pre.
Again, the angles rolled well there, Ramabeleza.
Round five pa lang.
Oh, big right hand gets through, been the punch of the night so far.
Veterano ang kalaban. Walang kalaban-laban.
Oh.
Can't miss him.
Pag siya naman tatamaan, wala eh.
Cannot miss him with the right hand.
Closure though, Ramabeleza.
Parang balik ulit eh. Opensa ulit.
But Andy's right. That's what fans are now thinking.
Parang hindi siya naaalog.
Can you close the show? That's what the, the media, the pundits are thinking.
Matindi, makunat, tas malakas. Ayun oh.
Can you close the show?
Kawawa yung kalaban pre.
Looks like he might.
Tama lang yan, rep.
Referee's in, and he gets the job done in spectacular fashion.
Itigil mo na. Nilamog yung mukha eh. Kita mong bugbog eh. Kahit maitim siya eh. Di ba? Matindi tong Pinoy na to. Bang! Ito yung kaabang-abang.
Welland!
Okay, last fight tayo mga kababayan. Ito yung pinakabago niyang laban, March seven, twenty twenty-five.
Most exciting young fighters around in the shape of Atomic Tom Welland, qualified number eight in only sixteen months as a pro and very dominant, one of the most exciting young fighters around.
Di ba napansin nyo, isang buwan lang yung pagitan sa last fight niya noong February twenty twenty-five. Ganun katindi to. Buwan-buwan lumalaban to. Kasi wala kasi siyang gaanong pinsala eh, kasi magaling.
Every punch he throws.
Very experienced Michael Ramabeleza.
Mag-comment lang kayo dyan sa ibaba mga kababayan.
His first time signature Dar es Salaam.
Iisa-isahin kong replyan yan hanggang sa abot ng aking makakaya.
But he's got his hands full tonight here with Welland.
Like it's typical Welland, just nice and composed.
Siyempre, i-build up nila to eh.
Pressures you with every Welland there.
Future superstar to ng United Kingdom.
So look, his debut here, you described it as one of the, is though that he's just starting to loose now.
May dugong Pinoy. Ito, magaling din tong kalaban niya si Lubanja.
This is really a terrific left hook to the body from
Kapitbahay lang nung kanina.
Yeah, little shots of Fantastic shot, but the build in his work.
Said a lot of opposition in small hall shop
Grabe yung mga right straight nito. Tsaka yung counter niya talaga underrated. Nakakatakot itong maging kalaban, pre.
on these Wasserman cards. Both are going to be busy, I would suspect, in twenty twenty-five.
Second round tayo. So far, ha, hindi pa kumukonekta tong Lubanja na to ng malakas na suntok.
Both well. The ceiling could be still working him out.
But constant pressure turning the screw.
Aba, magaling din ah.
But early in his career, a little bit with minimum risk, and that's what he's doing here.
Oh, tingnan mo yung depensa.
He's not taking any, making any mistakes, making you feel the pain, and then when, when the shots appear, he's
Well, guided by Will Jones at that Edge Gym in Romford. Always looking for these little improvements.
and there just to go forces you back.
Pang, pang. Mm. Wala daw, wala. Pero nasaktan yon.
The corner patience from the corner.
Antayin mo mamaya. Wala pala ha.
And he's displaying it too. By the way, drew his previous fight against Charles Chilala.
Talagang huwag kang magpapa-corner pag itong Pinoy kalaban mo. Kasi madadali ka.
Tanzanian one of the scorecards, and the other two were scored as draws. I was talking to a friend who watches a lot of boxing in Tanzania, and he had a lot, so.
Hmm, di ba? Nasaktan siya eh, sa body. Mahi mahina sa body tong Lubanja na to.
And he was caught there by that
Kasi pag tinamaan siya sa body, binababa niya yung kamay niya kasi kumikirot.
place they call Mafia Island in Tanzania. Use those long levers, but Welland's so good at getting inside.
Ayun oh, cover siya eh, di ba? Body mo.
He needs to get out of this corner.
Wasak ka ngayon. Anong ginagawa mo dyan?
This is Welland at his best. Right!
Tom Welland.
Bang! Oh, buti na lang.
Picked him off as well there with that straight left.
Grabe rin ang anghel nito ni Lubanja.
Watching Tom Welland of age, was a very good young footballer playing.
Talagang kanina pa siya nililigtas, pero antayin mo mamaya.
I think, you know, I think you have to hold him back.
Nag-iinit na yung Pinoy eh.
And he'll want to be fighting for that level. You can't go back down. And, and experience to learn.
Grabe gumalaw, no? Pagkatapos niyang umatake, talagang nakakailag pa rin eh.
He's always on the toes, no look at the he's always a,
Hindi makaka-counter yung kalaban eh. Tignan mo.
and he forces you to fight at his pace. He does it from the first bell. He just works up with that front foot and you're ready.
Ito talaga perfect knockout machine na Pinoy na lumalaban sa United Kingdom.
Plants it right in the center of your stance.
Ito yung kaabang-abang.
Forces you to react.
Again, Lubanja backed up here.
Grabe yung mga left hook na yan.
Right hook to the body as well for Welland.
Yung kalaban gusto nang humawak. Siyempre hindi papayag yung Pinoy. Oh, di ba?
C B
Makirot yun. Masakit yun, Brad. Ayun oh, tumatakbo siya eh.
Fire back in the gaps there for well
Ayun, nagpa-corner na naman. Yari ka dyan. Yumakap ka na lang, Brad.
Stand how things work for him. Not just going to break you down, the process it takes.
Uy, uy, uy. Di ba kahit wrestlingin mo yan, talagang ibabody bag ka dyan.
The jab, you don't go.
Hmm, di ba? Nakatikim ka tuloy.
Superb right hand there.
Pahinga ka dyan ha. Nagpapahinga ka dyan.
He's set up perfectly.
Akala mo, papayag ako na magpahinga ka?
And once again, Lubanja shows that he can take
Talaga sisikuhin kita. Grabe, grabe yung killer instinct na itong batang to. Aba, titingin pa. Kakana ka ba? Hmm, di ba? Nakatikim ka tuloy. Highlights tayo. Bang! Grabing right straight yan. Nakakatakot.
Immense.
Tingnan mo yung mukha ng kababayan natin, walang pinsala. Yung mukha ng kalaban eh, hindi halata kasi mukhang salagubang. Di ba? Pero pag puti yan, kitang-kita yung pinsala
put across. Work.
The fight where, you know, he, he got a little bit excited, so maybe that calmness going to the gym.
niyan. Pwede ba ako makahingi ng pabor sa inyo mga kababayan? Paki-like ang videong ito para mas gumanda ang algorithm natin at maraming kababayan pa natin ang makakapanood.
Start again. Out of that corner. Wants to keep him pinned in there.
Grabe, gusto niya i-knockout pre. Fourth round pa lang to. Hmm, nako.
Again, he digs to the body.
Okay, hingi lang ako ng pabor sa inyo mga kababayan. Ha? Pa-like ng ating video, isang like lang, isang pindot, masaya na tayo dyan. Kompleto na araw natin, let's go!
Really imaginative punch picking here from Welland, and Lubanja is covering up.
Nako!
He's got
Ayun lang, hinukay yung bodega niya mga brad.
relentless pressure to the body.
Wasak!
Lubanja's getting agony
Hindi na tatatayo yan. Grabe ang lalim ng pagkakahukay.
with a demolition job.
Grabe tong Pinoy na to.
Lubanja.